Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo fourteen, dalawampu't dalawa lima. Ngayon ay inaanyayahan ka ng kalawakan na yakapin ang iyong kabataang karisma, Gemini, habang sinisimulan mo ang isang panibagong paglalakbay sa ilalim ng malawak at maaliwalas na kalangitan. Ang kagustuhan mong maglakbay, makaranas ng bago, at matuto ng mga bagay na hindi mo pa nararanasan ay muling magigising at mas lalong lalalim. Hindi lamang ito simpleng pagkasabik, kundi isang panawagan mula sa iyong puso na naghahangad ng makabuluhang karanasan. Hayaan mong gabayan ka ng enerhiyang ito habang binabaybay mo ang landas ng iyong araw. Damhin mo ang sigla at sigasig na parang dumadaloy sa iyong dugo, nagbibigay lakas at inspirasyon sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Sa pagkakataong ito, habang ikaw ay binibigyan ng pagkakataong magmuni-muni, magandang sandali ito upang tanawin at pag-isipan ang mga ugnayan sa iyong paligid. Sa pag-upo mo sa katahimikan ng sarili, mararamdaman mo ang lalim ng mga koneksyon na hindi mo palubusang napapansin. Ang mga relasyong ito, maaaring sa pamilya, kaibigan, o kasamahan, ay hindi lamang mga pangkaraniwang bahagi ng iyong buhay, kundi mga salamin din ng iyong paglago. Sa pagninilay na ito, maaaring may mga damdaming biglang sumulpot, pagpapasalamat, pang-unawa, o marahil pananabik na muling pagtibayin ang koneksyon. Ang araw na ito ay tila nagsisilbing paanyaya upang pahalagahan ang mga taong nakapaligid sa iyo at tuklasin kung paanong ang kanilang presensya ay nakapagbibigay sa iyo ng gabay, kalinga, at inspirasyon. Ang enerhiya ng araw na ito ay sadyang kaayon ng likas mong masiglang diwa. Ang iyong likas na kuryosidad at kasigasigan sa pagtuklas ay mas pinapatingkad pa ng kalawakan. Ang mga tanong na dati mong iniiwasan ay maaaring biglang magbigay ng kislap ng kaliwanagan. Ang iyong charisma ay lalong magniningning, at dahil dito, mas madali kang makakonekta sa iba sa mas malalim at tunay na antas. May mga pagkakataong biglang may lalapit na bagong tao sa iyong buhay, o marahil may makalumang kaibigan na magbabalik upang sariwain ang koneksyon niyo. Pakinggan mo ang iyong kutob, sapagkat ito ang isa sa iyong pinakamabisang sandata sa paglapit sa mga tamang tao, sa tamang oras. Habang tumatagal ang araw, dalhin mo ang matinding kamalayan sa iyong kakayahan at potensyal. Bilang isang Gemini, isa sa mga pinakamalalakas mong sandata ay ang walang sawang pagnanais na matuto at maranasan ang mundo. Ang pananabik mong matuto ng bagong wika, makilala ang bagong kultura, subukan ang ibang landas, o bumasa ng mga bagong kaalaman ay maaaring magdala sa iyo sa direksyong matagal mo nang hindi napapansin.
Maaari mong maramdaman ngayon na handa ka nang gawin ang mga bagay na dati ay nagdudulot ng takot. Kaya mo na ngayong harapin ang mundong may kumpiyansa at tapang. Ang liwanag na dumadaloy sa iyong landas ngayon ay tila nagsasabi ng isang mahalagang mensahe. Ito ang tamang panahon para muling tuklasin hindi lamang ang mundo sa labas, kundi ang mundo sa loob ng iyong puso. Minsan, sa ating paglalakbay, nakakalimutan nating pakinggan ang sariling damdamin. Ngayon ay isang napakagandang araw upang makinig. Anong bahagi ng sarili mo ang matagal mo nang hindi pinapansin? Anong mga pangarap ang gusto mo muling buhayin? May mga kasagutan sa loob mo na matagal nang naghihintay na mabigyang pansin. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay kahel. Ang kahel ay sumisimbolo ng kagalakan, lakas ng loob, at positibong enerhiya, eksaktong mga elementong magagamit mo upang dalhin ang iyong araw sa mas mataas na antas. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayon ay walo, dalawa, at dalawampu't isa. Kung ikaw ay mapapadpad sa isang desisyong kailangang may bilang, gaya ng pagpili ng petsa, oras, numero sa raffle, o kahit simpleng pagpili ng dami ng gagawin, ikonsidera ang mga numerong ito. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay pakikipag-usap sa isang tao na hindi mo madalas nakakausap. Ang simpleng pagbati o makabuluhang usapan ay maaaring magbukas ng pinto sa panibagong ugnayan o pag-unawa. Sa kabuuan ng araw na ito, hayaan mong ang pag-asa ay manatiling buhi sa puso mo. Habang gumagalaw ka mula sa isang gawain patungo sa susunod, bitbitin mo ang pananampalataya na ang bawat hakbang mo ay may saysay. Kahit na may mga bahagi ng araw na tila abala o mahirap, tandaan mong ang sigla at talino mo bilang isang Gemini ay sapat upang mapagtagumpayan ang anuman. Magtiwala sa sarili. Magtiwala sa mga bagay na hindi mo pa nakikita. Magtiwala na ang iyong mga pangarap ay may kakayahang maging totoo kung ikaw ay kikilos ng may intensyon at puso. Bilang panghuling paalala, tandaan mong hindi lahat ng sagot ay kailangang makuha agad. Minsan, ang mga tanong ay naririyan upang bigyan ka ng direksyon. Ang araw na ito ay paanyaya hindi lamang upang maranasan ang mundo, kundi upang maramdaman mo rin ang lalim ng sarili mong pagkatao. Ikaw ay nilikhang may lakas, talino, at ganda ng diwa. Yakapin mo ito. Bigyan mo ng pahintulot ang iyong sarili na lumipad, kahit hindi mo pa alam kung saan ka dadalhin ng hangin. Sa dulo ng lahat, ang tunay na tagumpay ay ang maramdaman mong ikaw ay nabubuhay ng totoo, buo, may layunin, at may pagmamahal. Handa ka na. Lumabas ka sa mundo na may ngiti, pananabik, at isang pusong handang magmahal at matuto. Ito ang araw mo, Gemini. Gawin mong makabuluhan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.